Yan mga kamati, magandang magandang araw. Ito na naman tayo kung paano naman magbalot ng guryon. Ituturo ko sa inyo yan mga kamati. Ngayon gagamit ako mga kamatik ng rugby. Kailangan natin magmask kung gagamit ka ng rugby para di natin maamoy yung chemical. Yan mga kamatik, ganito lang ang proseso kung paano magbalot ng guryon mga kamatik. Panoorin mo, matututo ka kaagad pagka pinanood mo. Una mga kamatik, pupunasan mo yung rugby dito sa tali. Tali muna unahin natin. Ayan. Ayan. Ayan mga kamatik, nilagyan ko na ng rugby. Ngayon mga kamatik, ang gagamitin natin ay kulay puti lang. Dito muna natin unahin mga kamatik, sa baba. Tapos diinan mga kamatik, dandahan. Ayan mga kamatik, naidikit na natin. Ngayon gugupitin na natin.
Yan mga matik, kailangan meron kayong allowance. Katulad nito. Yan, allowance mga matik para doon kayo didikit. Sa allowance na yun mga matik, uh, doon kayo maglalagay ng rugby. Yan, katulad nito mga matik na itupi na natin.
Ayan mga kamatik, nalagyan na natin kalahati. Lalagyan naman natin kalahati mga kamatik. Pero mas maganda mga kamatik, uh, dalawang kulay. Yun mga kamatik, bali magdidikit ulit tayo. Pangalawang kulay niya mga kamatik para maganda tignan. Unahin uli rugby mga kamatik. Yun, ilalagay na natin mga kamatik ang pangalawang kulay.
Yan mga matik, nalagyan na natin. Gugupitin naman natin yan mga matik. Yan mga matik, kailangan may allowance para dito mo ilagay yung rugby. Kailangan mga matik, paglagay ng rugby, mabilisan kasi kusa itong lumulukot pagka plastic ang gagamitin. Yung mga matik, lalagyan pa natin yung sa baba, kulay blue din.
Yun mga matik, ito simpleng design lang. Natapos na natin. Kanina hindi ko na binidyohan kasi sobrang ingay dito ng mga kapitbahay mga matik. May nag-aaway pa kaya pinatay ko muna. Ngayon medyo mahina na sila. Ito mga matik, yung simpleng guryon na ginawa ko ngayon. At na nilagyan natin ng cover mga matik. Gaya lang kasimple mga matik gumawa ng guryon. Hindi ko na pinaganda mga matik. Simple lang ginawa. Yun mga matik, hanggang dito na lang. Pinakita ko lang sa inyo kung paano maglagay ng plastic sa guryon mga matik. Ayan, kung paano magbalot. Simple lang mga matik. Ayan na siya, nabuo ko na. Two colors at kulay pula, bali tatlong kulay lang mga kamatik. Ganyan lang mga kamatik paggawa. Simple lang pagkakakadali. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat. Yan ang ating bagong gawang guryon. Salamat again mga kamatik.